ah <laughs> oh, iba naman. Kunwari na lang ang, ang magnanakaw. Oh. Bakit mo Bakit? Ate, Bakit Kahit ano na din ang gusto hindi ako natutong magnakaw. Ah, <laughs> <laughs> oh, ganito naman. Ang eksena, inagaw sa'yo yung boyfriend mo. Walang sa'yo, Makneel! Walang sa'yo! Ang Hindi ko lang alam na wala ako. Wala ako sa piring niya. Pero hindi ko inisip yun. Hindi ko tinanong dito. Kasi makakahanap sa onigit pa sa kanya. Ah! Ah! <laughs> oh! <laughs> ah! Next eksena. Namatayan tayo. One, two, three, go! Bakit mo pinatay yung ipis pukang ina mo? Bakit? Hindi ako na ako sa iyo parang linggo. Nagit yung puso ko yung nagkain pa. <laughs> ko yung sila. Kasi hindi na maalis. Ang bakbibig sa puso ko. Aura! Mm. 啊！哈哈哈哈哈哈！